Pumunta si Seth doon para humingi ng tawad. He invited Blythe, pero hindi siya sumama. And then the next thing I know is ako na yung pinagpipiestahan sa social media. Alam niya na hihingi ng sorry si Seth. And yet, ganun yung ginawa niya. Wala kayong narinig sa akin at all. Nanahimik ako, not because tama lahat ng sinasabi niyo sa akin, nila. Nanahimik ako kasi akala ko mas magiging maayos kung tatahimik ako at kung wala kayong maririnig sa akin. Ayokong dumagdag pa. Ayokong dumagdag pa sa gulong nangyayari nun. Pero kasi na-realize ko na the more na nananahimik ako, parang mas lalo lang lumalala. Mas lalo lang lumalala yung nangyayari. And I think it's time na rin naman kasi for me to speak up. And I know na ang dami nagsasabi dyan sa inyo na duwag ako, gusto ko lang matawag na unbothered queen. No. Hindi ako nanahimik because gusto ko matawag ng ganun. Nanahimik ako kasi ayokong dumagdag sa gulo pa na nangyayari noon. Hanggang ngayon, tagal ko nanahimik. Alam niyo yan, hindi ako mapagpatol. At hindi naman ako talaga papatol because lahat ng sinasabi niyo ay hindi totoo. Ngayon, I am speaking up for myself and for my family. Kasi ang tagal namin na nahimik, lalo ako. I respected Blythe. And, of course, nirespeto ko ang love team nila noon. Wala akong inagaw. And also, gusto ko lang ilinawin sa inyo na hindi niya ako sinugod sa dressing room. But, tinawagan niya ako and she was mad, she was aggressive. And then, hanggang sa, yun, parang the next few days, biglang ang gulo na, ang dami ng sinasabi sa akin ng mga tao. And ang hirap kasi nung time na yun, hindi ko talaga alam anong gagawin ko. So, my mom was there para i-defend ako.
Pati sila ate, and then yung mga pinsan ko, although aggressive <laughs> din sila sa mga sinabi nila, but syempre, alam kasi nila yung pinagdadaanan ko nun. Kaya, nadala din sila ng emosyon nila. So, yun yung mga gusto kong, actually, ang dami nga eh. Ang dami ko pang gustong sabihin. Pero, ito ang gusto kong linawin lang sa inyo talaga. Wala akong inagaw. And stop the hate. Kung ano man yung naging problema ni Blythe at ni Seth noon, sa kanila yon. Labas ako doon. At kung ano mang problema nila ngayon, labas ako doon. Huwag nyo na akong idamay. Huwag nyo nang idrag yung name ko because labas ako sa problema na meron sila ngayon at yung problema nila noon. Hindi ako ang tao para magsalita sa kung ano nangyayari sa kanila. Labas ako sa lahat ng problema niya. Sa problema nila. Kaya sana, after this live, stop asking me questions na about this. And I am aware sa lahat ng comments niyo, mapa TikTok, Instagram, sa lahat. Ang dami niyong tinatawag sa akin, ang dami kong pangalan, ahas, ganito, ganyan, may pa 2.0 pa kayo. Okay lang, kaya ko yun. Pero wag na wag niyong idadamay mga kapatid ko. Not my family. <laughs> Magpapasko na, guys. Magto 2024 na. Pwede bang upgrade din natin pati utak natin and yung personality natin? Kung kaya nyo lang naman, pero sana kayanin nyo. And of course, <laughs> yes, paulit-ulit na, tama. Tama na ang pagpapaulit-ulit ng mga walang katotohanang kwento. At saka, guys, please, again ha, <laughs> hindi po ako nag-live para mag-encourage to hate someone or kung sino man. No. Gusto ko tong iklaro para tapos na, iwanan na natin to dito. I want to move forward. So sana ganun din kayo.
Yes. Move forward, guys. Iwanan na natin to dito at sana naintindihan nyo lahat ng sinabi ko. Sana inintindi nyo. Anong meron sa kortina ko? So please guys, stop the hate. Stop spreading hate. Ang daming problema ng mundo ngayon. Pwede bang doon na lang tayo tumulong? Huwag nang dagdag pa ng dagdag ng kung ano-ano. Kutusan ko kayo isa-isa dyan eh. Kulit nyo! And please, give love on Christmas Day, please. At next year, pwede ba? Tama na. Tigilan na natin yan. <laughs> Wow, si Mama nag-i-English. Tigilan na natin yan. Walang nadudulot ang pagsispread ng fake news. Pwede ba? So, tama na, okay? Tigilan niyo na kasi wala akong inagaw at lalong-lalo na hindi ako ahas. And gaya ng lagi niyo sinasabi, time is the ultimate truth teller. Ito ang gusto kong linawin lang talaga ha. Huwag niyong idadamay yung family ko, lalong-lalo na yung mga nakababata kong kapatid. Huwag na huwag. So, I hope wala akong nakalimutang sabihin. Okay. Guys, wala akong script ha. Meron lang akong ano, para mga reminders ng mga bullet point. Ganun lang, para... Ha! Naku po, makahinga na nga ng maluwag. <laughs> Mga reminders ko lang to. So kung nakikita nyo parang tumitingin ako dito sa baba, wala po akong script. Okay? Ito po, lahat po ng... Yan, see? What's that?
Kanina nga nasabi ko pa bulletproof eh. Lahat po ng sinabi ko ngayon, nanggaling po yun sa aking puso. So, wag nyo namang isipin na scripted to ha. Kasi kayo mapagawa kayo ng kwento masyado eh. Sige, I'm gonna stay here for a few minutes. Kasi ito yung first and last time na may sasagutin ako at may sasabihin para tapos na to, please. O sige. Naman may pagkanto na. Salamat. Thank you sa lahat ng mga supporters. Oh.
Hi!
Hello? Ano na naman yan? Hindi tayo nag-usap dito.
<laughs> Pinapanood ko nga sabi ni Mama, naka-live ka daw eh.
Oh.
Wait lang, labo ng camera.
Hindi natin to pinag-usapan ha.
Ah,
Ako lang ang magla-live today ha.
hindi. Nagsalita ka na, Chin. Okay na yan. Nagsalita ka na ako, magsasalita na. Manood kayo, 16,800, 17,000.
Hoy.
Manood kayo, ah.
Calm down.
<laughs> I know. I know.
Hindi, hoy.
Okay.
Ayusin mo ha. Ako, sinabi ko lang kung ano yung totoo, kinlaro ko lang.
Yeah, I know.
I mean, for sure, nakita mo, napanood mo naman kanina. Ako lang dapat ngayon, Seth. Pero, ayos.
Yeah.
<laughs> Okay, nanonood si Mama, mga ate ko.
And yeah, I promise, I promise. Ito ang unang-una. Hi, Tita.
Okay.
Hi, Tita. Hello sa family ni Francine. Unang-una, walang inagaw si Chin. Walang nang agaw. Okay? Ako, alam to ni Tita, ako ang nagsabi kay Tita, ako ang nagsumbong kay Tita kung ano ang nangyari. Hindi si Chin, ako, sa akin narinig ni Tita una ang nangyari. Kasi pauwi ako noon, nakasalubong ko si Tita sa tapat
Nagalit pa ako sa kanya.
ng building, at ako ang mismo ang nagsabi.
kay tita. At sa sobrang bait po ni Chin, ang sinabi pa ni Chin sa akin, bakit mo ko inunahan kay mama? Yun po ang totoo. Kasi si Chin po, ayaw niya na magkagulo. Eh ako, hindi ko rin naman sinabi kay Chin na sasabihin ko kay tita, sa mami niya. Pero sinabi ko kasi yun ang tamang gawin. Matagal na tong issue na to, ang kukulit ng lahi nyo. <laughs> Ako, nananahimik lang, nananahimik si Francine at ang pamilya niya, dinadamay niyo pa. Bakit ba kayo gigil na gigil sa kanila? Okay? Walang inagaw si Chin. Pumunta ako ng bahay ni Chin the next day para personal na humingi ng dispensa sa kung anong nangyari. At kung merong dapat sisihin dito, siguro ako.
Because?
Okay? Ako po. Kasi kung hindi po ako pumunta sa dressing room na yon at walang picture lang, mga gigigil ako sa inyo. <laughs> Story lang, nag-trigger na ang lahat ng mga kung anong dapat matrigger.
Hindi, pero kasi squad naman tayo that time. Lahat tayo friends. That's why tinawag tayong squad, right?
Yeah. Pero kasi makikitid yung utak ng iba eh. Makikitid kasi yung utak ng iba eh. So, yun. Lilinawin ko lang ha. Guys, ito mukha ko, ayan. Oh. Seth Fedelin po. Walang inagaw si Francine. Okay? At hindi na ako magsasalita pa ng marami dahil lang.
Gusto lang po namin klaruhin, lalong-lalo ako.
<laughs> Gusto lang namin klaruhin.
At huwag niyong dinadamay yung family ko, lalo ang mga bata.
Wala. Yep. Wag niyo po idamay mga kapatid ni Chin. Pag pinagdadamay niyo talaga, magiging. <laughs> Talaga, talaga.
Sinipon naman ako.
Yung etibac, dadalhin ko sa tapat ng bahay niyo.
So sana naman po malinaw na sa inyong lahat. Napaka
Ako, nandito lang ako. Nagsabi ako kung pwede ako magsalita, tinanggap ni Francine, sinabi ko na walang inagaw si Chin. Andito ako para sa kaibigan ko, okay? Hindi kami nandito para magpasikat kami o sumakay sa mga issue na yun. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam. Andito ako para linisin ang pangalan ng kaibigan ko, ang pamilya na tumanggap sa akin, sa ikalawang pagkakataon ho, kung alam nyo lang. Andito ako para sa kaibigan ko.
And thank you.
At siguro, this time, talagang may marinig lang ako talaga.
Ano gagawin?
<laughs>
Ano gagawin?
Hindi.
Basta yun po. Guys, magmahala na, magpapasko na, magbago-bago na, ano na.
Tama naman. Ang tagal niyan, sobrang tagal na ng issue na yan. And yet, every year binabalik nyo. Wala ba kayo natatanggap na magandang regalo at yan na lang ang lagi nyong ginagawa? Pinagtutuunan nyo ng pansin. Pwede pagtuunan nyo ng pansin, character development. Alam mo, hindi na ako magkakape.
Sheesh.
Tignan mo naman yung nginig ng kamay ko. <laughs> Hindi na ako magkakape ever. Isang cup lang in one day. Kasi grabe, nakadalawa ko. Nag-date kasi kami ng mga girlfriends ko. Tapos nakadalawang kape kami. Sa umaga, iced coffee. Sa hapon, hot naman. So, hindi ko na kaya to. Tapos, ang lamig pa ng buga ng aircon. So, yun. Ay, makahinga naman ng maluwag.
Nagtitiktok ako, nag-live ka pala.
Kailan ka pa natuto mag-TikTok? Ano tinitiktok mo?
Wala lang. Mamaya po post ko.
Usa nga masaya. Sige, usa ka masaya. Oh, so, okay, so guys, sana naman malinaw na, no? Iwanan na natin to. Mas maganda pag natulog tayong lahat ngayong gabi, tigilan na natin. Tapos sa Pasko, di ba? Give love on Christmas Day.
Oo nga, magpapasko na.
Patawad na ang lahat, kalimutan ang mga mabibigat at mga problemang pinagdaanan noong nakaraan.
Huwag na po tayo.
Okay? Tama na.
Saka paalala lang guys ha, artista kami, oo. Pero siguro naman, hindi, wala kayong karapatan para sabihan yung mga mahal namin sa buhay ng mga masasakit na salita.
Kung kami lang, ayos lang. Kaya namin.
Andito
Huwag niyo idadamay yung family namin.
kami, pumasok kami bilang maging public figure or para tularan ng ibang bata. So, expected na namin ang mapupuna sa amin ng tao kasi artista kami. Pero yung mga taong nasa bahay lang naman, pamilya namin na walang kaalam-alam, tantanan niyo ho sila, pakiusap lang. Okay, nandito kami para mag-entertain. O sige, mag-feedback na kayo sa lahat ng ginagawa namin. Pero sa mga pamilya namin na nasa bahay lang, mga nag-aaral pa, may mga sariling buhay, mga bata, huwag niyong idamay.
At saka mga bata pa po, mga kapatid ko. Ano ba kayo?
Parang wala kayong kapatid eh.
Eto, utos, oh.
Di ba kayo na grade 1? Tinuturo yan, di ba? Sa bahay pa lang tinuturo na yan.
Kumalma ka naman.
So bitbitin niyo yan kahit saan.
<laughs> Hindi tayo para mangaway dito, ha?
Hindi ako nang away.
Wow!
I'm just being real. <laughs>
Real talk. Okay.
I'm just being real.
Gusto lang namin klaruhin, linawin, wala akong inagaw.
Yun lang guys, sa artista kami. Sige, ibas nyo kami.
God. God! Wala.
Saka, matagal, matagal na yan.
Kaya naman sana, next year, no?
Pakiusap. Pakiusap.
O kaya tomorrow, tapos na yan. Huwag niyo na ibalik kasi ang tagal na niyan. Lala kayong makuha ano eh. Gawa-gawa na lang talaga. At kung ganyan ka-boring ang life nyo, ang marirecommend ko, <laughs> nag-recommend meditation, guys. Sundin nyo na lang ang book ni Robin Sharma. My gosh.
Basta, ano, quiet lang guys ha. Ako na nagsasabi.
Nung lang, tama na, hindi quiet.
Quiet lang. Wala na magsasalita.
Stop na. Stop the hate.
Tama. Quiet. Manahimik na kayo lahat. Period. Manahimik na kayong lahat. Wala nang magmahalan tayo lahat. Okay? Mahal namin kayo.
Okay.
Mahal namin kayong dalawa ni Francine. Pero pag ganyang pamilya na, eh, no. It's a big no.
Okay ka na?
So, yun lang. Okay na ako.
Sige, remove na kita.
Baka mag-super saiyan ako dito eh.
Sige na siya.
Sige, i-kick mo na ako.
Salamat! Kasamo! Kasamo!
Sige. <laughs>
Oh! Sorry. Anyway, sana naman malinaw na po sa inyong lahat. Let's all move forward. Iwanan natin yan sa taon na to. And mag-start tayo ng fresh. Okay? Wala po akong inagaw. Huwag niyo dinadamay ang family ko. Stop the hate and let's spread love. Okay? Thank you guys. And sana masarap ang inyong Noche Buena. At maging masaya kayo sa araw ng Pasko. Good night.